Hello guys! Welcome back to our channel. For today's mini vlog ay panibagong gala na naman ire. Andito nga po pala kami sa lugar kung saan isang pangarap ang mag-uugat at magyayabong para sa kinabukasan. Ano daw ang O A mo, girl? Kasama ko nga po pala ang kapatid ko nagsimula sa A P A na strand. Nanalihis na ng landas. Uy, ang O A mo. Nagbago ang gusto niya nung makatapos siya ng K to twelve at, nandi- at dito niya napiling mag-aral at tamang-tama naman po, nandito ang gusto niyang kurso. Salamat na nga lang po kay Ama dahil nakapasa siya sa entrance exam. At ngayong araw po ay ang kanyang interview. Good luck kapatid! Uy, si O A! Ngayong araw nga po pala ay nakararanas kami ng panakanakang pag-ulan at pag-ambon. Uy, naging news broadcaster. Dala na nga rin po pala dyan ni Jimboy yung kanyang mahahalagang ibang papel na kailangan.
Sir.
At babalik pa nga po pala kami dito para naman po sa kanyang pag-e-enroll. Sinamahan ko na rin nga po pala siya dito para nang may kasama siya. Alangan namang wala, di ba? Buti na nga lang po pala at umabot siya sa first one hundred noong pagdating po kasi namin ay pang eighty-six na agad siya sa pila. O, di ba? Akala ko nga po aabutin kami ng hapon dito. Buti na nga lang po at umabot siya sa first one hundred kaya ang naging interview niya, interview niya po ay pang umaga. Ano ba yan? Nabubulol na naman ako. Kasi po yung one hundred one to two hundred is hapon na nga daw po. Eh kung nagkataon di maghihintay pa kami ng after lunch ulit. Buti na lang po at medyo maaga-aga kaya naman po kami tinanghali. Eh tingnan nyo naman nga po at umuulan-ulan eh medyo malayo rin to sa amin.
Pag
Pagkadating nga po pala namin dito ay may mga kailangan ding sagutan na kaya po sinagutan na kaagad namin at baka nga po matawag na siya. Ayan nga po si Imboy at naghihintay na ng tawag sa kanya. Abay kinakabahan yata si kapatid.
pag
Kadating naman po namin din sa bahay, eh nanghihingi nga po pala ng balimbing yung isa kong ninang. Kaya naman po ang ginawa ko, aba ay di umakyat na ako rin sa puno ng balingbing at para nga po makapanguha. Kaso nga lang po, aring bunga ng balingbing naman namin ay may mga surot. At hindi naman po ari ini-spray, aba ay di naunahan na ng mga insektong kung sipsip ng sipsip. At dahil magaling nga pong magsisipsip, abay di naunahan ako. Ay ano daw, ang kire. Dati nga po, noong una-una, aba ay di ang bunga na ring balingbing na are ay pagkakalalaki. Talaga pong hindi ko akalain na may balingbing na ganun kalaki. Tapos nga po ngayon, abay ilang taon na rin naman ako din eh, fifteen years na. Tapos nga po, sa fifteen years na yon, eh syempre tumanda na nga po aring puno ng balingbing.
Ay pati rin naman ako'y tumanda na eh, sabay kaming dalawa, uy. <laughs> Eh habang tumatanda nga po pala, eh lumiliit yung bunga, kaya po ang naging bunga na rin eh ang liliit. Napansin ko nga rin po pala na dalawang beses tumamunga ng hitik na hitik sa loob ng isang taon. Kaya naman po nasabi kong dalawang beses kasi nga po mga ganitong panahon, mga Mayo, June, yan, meron na po yan.
Kan.
Tapos sa susunod nga po, September at saka October. Napakadali nga po pala sa akin na umakyat dyan, pero hirap na hirap naman ako sa pagbaba. Sino nga, sino pong nakarelate? Sabi ko nga po dyan sa asawa ko, ibababa na ako at sa ilalim na lang po ako mag-aabot. Palibhasa naman po kako, eh, gayon din. Akyatin ko o abutin ko din sa baba, eh pare-pares laman ang bunga kako pala. Dahil ering din rin sa taas ay may mga surot na.
But.
Buti na nga lang din po at maagang natapos yung interview nga po ni Jimboy, kaya nga po ako ay nakapanguha na ng kahit konting balimbing din eh. Ari nga po ay ipinamimigay na rin namin na nakapanguha na nga po pala din ni si Mamboy. Gawa ng gagawin nga daw po niyang candy, eh pinamimigay din namin po at nako, napakarami naman pong nahuhulog na isayang. Kaysa naman po kako masayang, eh para po nga mapakinabangan at nako eh wala rin naman po ganong kumakain dito niyan eh.
Kayang. Nag.
Nagpadala nga din po pala yung isa naming ninang, gawa ng matagal na nga raw po pala siyang hindi nakakakain nga po nito. Ito nga po pala yung aking mga napamitas na balimbing. Yung itim-itim nga po na yan, eh, yan nga po yung mga surot ng insekto. Pero okay naman po siya. Pag po ako'y kumakain yan, eh, tinatanggal ko lang po yung mga surot-surot.
Siya.
Eh okay naman po. Tas pinalalamig ko nga po sa rep. Pagkatapos ko nga po pala manguha ng balimbing, eh, eto nga po ang ginawa ko. Pumunta nga po pala ako sa harap para po tanggalan ng mga damo-damo naman ering halaman na ni, na din nga po sa bahay. Ano po, bulol na naman ako.
Oh.
Dahil nga po nung nag-grass cutter yung asawa ko, eh, ang sabi nga po, eh, idadamay na niya to eh. Ang sabi nga po ni Ateng, eh, wag na at nako, magagalit nga daw po si Maria Aruya. Ere nga po palang mga halaman na rin, sinabog ni inay dito sa harap ng bahay para nga daw po pag bumulaklak, aba ay di maganda. Ere nga po pala ay marigold yata ang tawag dito. Ang iba naman po ang tawag dyan ay amarillo.
To.
Kaya po tinatanggalan ko naman ng mga damo, eh baka kako matalo ng damo. Ere nga pong mga halaman na are, eh hindi bumulaklak ng maganda. Inilalagay nga po pala namin yan sa poon kapag nga po pala kumukuha kami ng bulaklak dito. Mga kulay dilaw nga po pala ang bulaklak nito.
Opo.
Paano po ba yan? Maraming maraming salamat po sa panonood. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming YouTube channel at mag-follow sa aming Facebook page. See you po sa next vlog.
Page.
Paalam!